Momilo po is um, parang a word that I just came up with. It means my mom-in-law po, Kong.
Yes.
Apay, nako, parang gusto ko nang umalis dito.
<laughs>
Favorite niya yung cheese po,
Uh, oh, um,
Favorite po ni Kong yan.
Kong. Opo.
talagang favorite ko yung cheese eh.
Opo.
Anything uh, cheesy.
Opo. Sana magustuhan niyo yung product namin.
Sigurado.
Natagal na po eh.
<laughs>
Um,
Sigurado binabalik-balikan
Oo.
ah, ano bang
yan.
Opo.
gamit mong cheese?
Cheddar po, Kong.
Cheddar. Oh, yan.
Cheddar.
Yun yung Filipino taste. Ah, ano ba itsura ng pie?
Actually po, itong cheese pie namin is um, a soft, thin, very thin butter cake na talagang gra- uh, loaded with grated cheese.
Ah,
So, ganyan po siya. So, parang, alam niyo, parang I describe it as ano, Kong, eh, yung parang you're eating the top part of a cheese cupcake na puro grated, tapyasin mo yung ano, parang ganon yung ano siya.
um, e- exactly.
Um, I explained it that way.
So, ano talaga siya?
Yes.
Cake. And then, uh, ginawa mong manipis,
Butter cake siya na ano.
Kaya naging pie.
tapos uh, you loaded on top with the cheese, kaya balance yung lasa niyan.
Yes. Yeah, so there's a combination ng sweetness and the
And salt.
Salt.
saltiness of the cheddar
Uh, wow.
Mm.
cheese.
That's a, ito, loaded ng uh, cream cheese cake. Um, ngayon, uh, siyempre, magiging popular yan. Kaya lang, hindi lang kilala pa yan sa buong Pilipinas. Once they learn about your product, I'm sure na maraming bibili niyan.
Hindi po po.
Yes.
Opo.
Di ba?
Mm.
Can you uh, tell the, the viewers and listeners kung ano-ano yung produkto niya habang nag, uh, ano ka, titikman ko.
Ano-ano. Ayan na.
Ayan.
Uh,
Um, so we started with the cheese pie po. And then we have also, ang next best-selling product namin is our red velvet crinkles na talagang patok na lalo din po sa mga
okay?
Il- ilang piraso po yung per tub?
millennials. Per tub po is twenty, twenty sandwich na red velvet crinkles na with cream cheese filling talaga siya.
twenty. Ah.
Oo. Kaya ma, kaya gustong-gusto din ng mga
Mm.
Millennial.
millennials because of the cream cheese filling.
Mm. Eto po.
Tapos nag-come up kami, for the cheese pie, we came up also ng chocolate flavor because hindi naman po lahat may gusto ng cheese.
Mm.
So may chocolate flavor po kami na chocolate walnut pie.
Yes.
Mm-hmm.
And then we also have the chocolate crinkles, may butter garlic sticks din po kami. Yan, tapos yung ensaymada and mga <laughs> ano na po, madaming products.
Anyway, I'd like to make a comment, no?
Mm.
Ayan.
Ah, masarap.
Masarap.
Thank you po.
Masarap. I- ibubulong ko na sa inyo, masarap.
Thank, <laughs> Thank you po.
Kaya, huwag kayong magkamali, subukan nyo.
Mm.
Pag nasubukan nyo, hindi na kayo titigil. Dahil sobrang sarap niya.
Yan. Kong approved.
Di ba?
<laughs> Pili nuts. At tama po ba?
Ade, um, peanuts po.
Ah, peanuts din.
Ito
Coat,
Na, may, na sweet.
po, meron kami mga tinutulungan din na ano, na, na, ni, ni, ina-outsource namin. They, they help.
Ang galing.
coated with uh, Ah,
Sugar.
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 Opo.
Mm.
Ah, ba't hindi ka magsubok ng peanuts coated with uh, chocolate?
Ay.
Pwede rin po. No?
Di ba?
Pwede.
Opo, opo.
Ah, masarap yon.
Opo.
Mm.
Ah, peanuts coated with chocolate, pagkatapos not so sweet.
Mhm.
Ah, chocolatey.
Kok cacao.
Imagine mo, a combination of peanut and chocolate. Wow!
Oo.
Talagang ah, baka maging bestseller yon.
Opo, pwede rin po, no?
Di ba?
Oo. Thank you for the ideas, Kong.
Ang dami na ang dami ng
<laughs>
<laughs> Opo, opo.
suggestions, pwedeng-pwede nang umarangkada.
Yes, ang dami pong ano, ang daming inputs ni Kong. Um, sa mga nagmagnenegosyo, kasi ang negosyo po talagang mukhang kal- pa- bu- yung success lang yung nakikita nila. Pero hindi nila, minsan yung mga iba, akala madali. Pero talagang full of challenges po.
Yeah.
Pero ang mapapayo ko po is, dapat um, you keep on moving forward, no matter kung ano yung challenge na mahaharap ninyo. Tsaka kailangan natin maging resilient, mag-adapt tayo kung ano yung changes na nangyayari. Sa lalo na nung nag-pandemic, after ng pandemic, meron na, ito naman post-pandemic naman.
Yan. Mm.
So madami kailangan, um, yun nga, kailangan mag-adapt tayo kung ano yung um, dapat natin. Naiiba, madami po kasing um, naiiba palagi. So, yun pa, basta kailangan lang natin talagang to believe in ourselves and believe in our business, believe in our products. Tapos, um, tsaka talagang keep on moving forward lang talaga no matter what. Yun po.
Ayan.
Yan.
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.